Ang bobo naman ang kasama ko. Uy! Sige! Ayan. Panalo na.
Francis?
Ano ba, Eden?
Aray, ang sakit ng tiyan ko eh.
Eh, ikaw ang bobo mo naman, Eden. Nakita mo naglalaro ako dito eh.
Francis, ilang beses na akong dinudugo eh. Baka ano na nangyari sa bata?
Shit, natalo!
Baka ano nangyari sa bata? Pumunta lang tayo ng ospital oh.
Hoy, Eden, huwag kang mag-iinarte dyan, oh.
Hindi ako nag-NRT, Francis. Lalapit ba ako sa'yo ng ganito?
Hospital? Nakita mo wala akong pera, wala akong trabaho. Anong pabayag dyan sa hospital, hospital na yan? Tsaka walang pakialam sa bata na yan eh.
Francis naman, maawa ka kahit sa bata na lang.
Kulit mo talaga, Eden, ha? Ikaw, kung gusto mo magpa-hospital, ikaw na lang. Huwag mo na akong dadamay dyan sa problema mo.
Ate Virgo,
Hello, Eden. Bakit?
pwede bang manghiram sa'yo ng pera?
Oo, wala namang problema. Para saan? Ba't umiiyak ka?
Kasi kailangan na kailangan ko ngayon eh. Ilang araw na kasi kung dinudugo eh. Hindi ko alam kung ano na nangyari sa baby ko.
Ano? Ano yung asawa mo? Ba't hindi ka tulungan? Pumunta kayo sa ospital.
Ate, ilang beses ko na siyang sinabihan eh, na tulungan mo na niya ako. Eh, wala. Ayun, nandun na lagi. Naglalaro.
O sige. Sige, ganito. Pumunta ka na sa ospital ngayon. Magpapadala ako ng pera. Susunod ako. Sige na.
Ayan, ang sakit-sakit ng tiyan ko.
Sige na, pumunta ka na sa ospital. Susunod ako.
Aray.
Namatay na naman. Ay. Sige, sige, lapit. Lapit pa!
Francis, nakahiram pala ako ng pera sa ate ko.
Visit naman dito eh.
Kukunin ko lang dun sa remittance. Tapos didiretso na ako sa hospital para magpa-check up.
Sige na, Eden, kung gusto mo umalis, umalis ka na, huwag ka nang paalam. Nakita mo naglalaro ako eh. Ano ba? Kulit mo naman.
Sige na. Alis na ako.
Umalis ka na nga! Bobo.
Dok, kamusta na po yung baby ko?
Mrs., I'm so sorry to tell you pero isang linggong patay na po yung bata sa sinapupunan niyo.
Dok, hindi yan totoo. Gawan niyo naman ang paraan, oh.
At isa pa po, kailangan niyo pong maraspa kaagad dahil kung hindi, malalagay po sa alanganin yung buhay niyo. Mrs., kailangan niyo na pong magdesisyon kaagad para maihanda na po namin yung operation.
Sige po, Dok.
Sige, Mrs., ihanda na po namin yung operating room. And I'm so sorry for your loss.
Salamat.
Una na po ako.
Ano?
Oh, kumusta ka na? Okay ka na?
Anong ginagawa mo dito?
Eh, pasalamat ka nga, pinuntahan pa kita dito.
Kapal na mukha mong pumunta pa dito. Alam mo bang wala na yung baby ko?
Ako, anong iniiyak-iyak mo dyan? Dapat nga matuwa ka na. Matuwa na tayo kasi wala na akong obligasyon at wala na lang tayong problema.
Ganun ba? Ha? Alam ko namang wala akong pakialam eh.
Tsaka isa pa, wala akong pambayad sa ospital na to. Dapat ikaw magbayad kasi ikaw naman ang ospital, di ba? Tsaka alam mo naman, wala akong trabaho.
Oo, alam ko wala kang pambayad. Kasi alam ko wala kang kwentang lalaki!
Hoy, wala akong kwenta? Hoy, pasalamat ka. Pinuntahan pa kita dito. Buti nga may concern pa ako sa'yo eh.
Yan ba yung concern sinasabi mo, ha? Nanunumbat ka? Pinapamukha mo sa akin na okay lang na wala na yung baby ko, ha? Oo!
Anong iniyak-iyak mo dyan?
Mabuti pa maghiwalay na lang tayo!
Maghiwalay? Ha? Bakit? May lalaki ka na? Ha?
Sabi ko na sa tayo mo! Kapatid ko, hayop ka! Kapal ng mukha mo!
Hoy,
Nakuha na yung kapatid ko! Sinasaktan mo pa! Lumayas ka dito, papakulong kita! Lumayas ka! Hayop ka?
Hindi, wala na yung anak ko.
Huwag kang mag-alala. Papakulong natin yung hype na lalaki na yun. Hayaan mo na, ganun talaga. Pero huwag mo nang isipin, huwag ka na ma-stress kasi baka makasama lalo sa'yo. Huwag mo na isipin yung mga babayaran sa ospital. Inayos ko na lahat. At huwag ka mag-alala, mabubulok sa kulungan niya si Francis. Pahinga ka na.